Gandang hapon po mga idol. Ito naman po tayo mga idol. Gawa tayo ng truss, ah, engine support. Yan. Ito idol ay pagawa lang kaya hindi natin alam kung anong sasakyan to. Ito idol yung ating gagawin. Yung makapal idol kasi kanto ng ano to mga idol. Gulong. Di abot idol ng ating panghiwa. Yan, dito tayo sa ating malaking panghiwa. Ito idol ang ating gagawin. Sira-sira. Di ko na nga pala pinakita mga idol ang paggawa nito. Yan. Ito idol ah. Putulin ko muna ito mga idol. Hindi gaano tayo mahirapan pag tanggal. Masyado mahaba. Ito idol at ganitong trabaho idol kasama pati paa. Dahan-dahanin lang natin mga idol at hindi tayo mapirsa. Kapal. At hiwain natin dito idol. Di abot yung panghiwa natin mga idol dahil maiksi lang. Masyado makapal to. Kaya dito tayo sa ah, bilogin natin mga idol. Ito na mga idol at pantayin muna natin ito mga idol. Ituturno ko to. Yan. Kung gusto nyo po mapanood mga idol ang ating finished product, yan. Tapusin nyo na lang po ang ating video mga idol. At maraming maraming salamat nga pala mga idol sa inyong walang sawang suporta sa aking video. Walang katapusang pasalamat mga idol. Dahil po sa inyo mga idol eh, nakilala tayo paunti-unti sa Facebook. Kaya yan lang ang magaganti ko sa inyo mga idol. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. And God bless you po. Bubutasan natin to para doon naman sa turno. Medyo mahirap nga pala gawin to mga idol para makita nyo po eh. Hindi po pan bilog yung kabitan niya. Ayan.
Mga idol, at butasan na natin. Ito na mga idol. Sasalang na natin sa torno. Siya. Ito na mga idol. At itotorno na natin mga idol. Yan. Ito nga pala idol ang tawag ko dito, yung torno. I-adjust nga pala ito mga idol. Yan mga idol. Habang iniikot natin ito mga idol, dinidiinan natin ng kunti. Yan. Sa nagtatanong nga po pala dyan sa aking shop, kung saan po banda, dito lang po ako sa San Jose del Monte, Bulacan. Sa Pampalay proper po, si Chulo. Tapat po ako mismo sa G. Candido mga idol, kaya kung kursunada nyo po ang aking gawa, P M na lang po kayo. Yung matigas siya mga idol. Tayo natin mga idol. Mga idol, at binaliktad natin para mag-aabot yung ating talim. Maiksi lang yung talim natin mga idol. Pag hindi ito nag-aabot eh, panghiwa na lang aking gagawin dito. Sumasabit ito sa pinaka-fly. Yan idol, at talim na lang gagawin ko dyan. Ito na mga idol, at hindi abot yung ating turno. Maiksi na. Dito naman tayo sa talim. Mga idol, kailangan tiyagaan dito mga idol. Tiyagaan lang ng ukit. Yan. Para makaraos. Ito na mga idol. Hindi abot talim dito sa gitna. Ayan, at sukat natin. At ito na idol. Bawasan natin ng konti mga idol. At hindi pantay. Bila naman.
Kailangan ito mga idol, pagka nilagay natin dito sa pinakaano niya, hindi siya masikip. Tsaka ipantay na lang natin. Bawasan. Bawasan ko pa ng konti mga idol dahil kailangan pantay lang. Yung mataas pa siya ng konti. Mga idol, subukan natin pan kung pantay na siya. Kailangan mga idol pantay lang siya kasi pag sumobra dito baka hindi makabit. Dahil itong kabit, mga idol, nakaano lang siya. So mga idol, at bubutasan ko na to. So mga idol, at <clears throat> guhitan muna natin. Maraming hirap ito idol. Oh. Tapos dito, uukit ulit tayo dito. Yan. So, mga idol, dandahanin lang natin to. Para makuha natin ang saktong sukat. So mga idol, kabila naman ang ating dandahanin paghiwa para magsalubong yung ating talim doon. At titingnan muna natin kung sentro. Sentro ang ating gawa. Ah, subukan natin idol kung tanggal na. Idol. Tiyaga lang talaga mag-ukit ito mga idol. Pasensya na kayo idol sa ating video at medyo maingay. Ayan. Ayan sa itsura niya mga idol. At ngayon uukit pa tayo para dito sa ibabaw. Ayan. At guguhitan ko lang. Ito na mga idol, at iba na naman to idol ang ano. Sa bungad na naman. Talagang pinahirapan tayo nito idol ng engine support na to. Pero konting taga, tiyaga na lang mga idol. At makukuha rin natin to. Ayan, iba na naman. Ito na mga idol. At ito hindi tagusan idol, padaplis lang dahil hindi diretso yung lock nito.
Hanggang kalahati lang. Ayan. Ang kabila. Uh, gawaan pa natin yan idol ng ano, smile. Ayan. So mga idol, at ikabit natin testing. Ayan. Siya na idol natin. Ayan, okay siya mga idol. At lalagyan lang natin to ng smile para hindi manginig. Ito mga idol. At lalagyan na natin ng smile. Palambot idol. Ito diskarte dito para hindi matigas. Napakaingay idol ang ating. Ayan. Ingay idol yung mga motor dito sa amin. Maingay ang tambutso mga idol. At kailangan natin idol itong malambot. Lumambot talaga siya. At hindi tiyaga lang mga idol. Ito na mga idol. Lagyan na natin ng smile mga idol. Tawagin nila. Ayan. Ito idol ang importante dito mga idol. Para hindi manginig yung ating gawa. Ha? Ito na po ang ating finished product mga idol. Kung nagustuhan nyo naman po ang ating video, paki-subscribe naman po at paki-share na rin. Samahan na rin po ng like mga idol. Tara mga idol, kabit na natin at para makita nyo po ang ating finished product. Ito na siya mga idol at papasok na natin dito.
Siya mga idol. Ayan. Ito na po mga idol ang ating finished product at inulit ko idol pagkabit kasi may gawi kasi ito. Kaya ayan. Ba, ayaw nang pumasok mga idol. Kaya lang at palaki natin ang butas nito. Okay pa. Ito na mga idol at ito na ang ating finished product. Ayan, ganyan yung mga kabit niyan mga idol. Yung dati niya sirang-sira. Ayan siya. Kaya kailangan nyo na idol hindi ganong masikip. Yan lamang po mga idol.